Hi guys! Naa mi sa may Sky Garden. So matagpuan yan dito sa may Suntec City. So medyo maulan ngayon guys, kaya hindi kami nakapag-video ng maayos. So dito lang kami sa may mga bubong. So at yun, kung gusto niyong mag-tour, ayun yung bus na yun guys. Yun na yung sinasakyan nila guys kapag nag ano, mag, may bayad yan eh, mga twenty-five dollars yata yung ticket niya. So yun. Bababa pa, bababa tayo, walang hindi gumagana. Balik na lang tayo dun sa loob. Ay, taas yan, oy. Mamaya na videohan kita dyan. Picturean kita dyan mamaya. So, andito tayo. Pag-vlog na to. Pag-vlog. Pag-vlog. Ah, andito. Dito kami guys sa may... Ay, nakakatakot guys. Sobrang taas yun dyan. Takutin ako sa ano. Kaya